Hello guys, may share lang ko sa inyo. Ang Marcos 7:19 madalas gamitin upang bigyang diin na ang mga karumal-dumal na ipinagbawal ng Diyos noon ay maaari nang kainin. Ganito ang ating mabasa sa Marcos 7:19. Sapagkat hindi naman iyon pumapasok sa kanyang puso, kundi sa tiyan, at pagkatapos ay idudumi. Sa ganitong paraan ay ipinahayag ni Jesus na ang lahat ng pagkain ay maaaring kainin. Maliwanag ang sinasabi ng talata. Ang lahat ng pagkain ay maaaring kainin. Hindi sinabi sa talata na ang lahat ng mga pinagbawal ng Diyos noon ay maaari ng kainin. Ang isyu sa talatang ito, ang mga alagad ni Kristo ay kumakain na hindi naghugas ng kamay. Kaya binigyan ng isyu dahil ang mga tradisyon ng mga Hudyo, kailangan bago sila kumain, kailangan maghugas muna ng kamay. Ngunit itong mga alagad ni Kristo ay kumakain na hindi nanghugas ng kamay. Ganito ating mabasa sa Marcos 7:2 hanggang 3. Nakita nila ang ilan sa mga alagad niya na kumakain ng hindi muna naghugas ng kamay ayon sa kinaugalian, sapagkat ang mga Hudiyo, lalo na ang mga Pariseo, ay hindi kumakain hanggat hindi muna sila nakapaghugas ng kamay ayon sa kaugalian minana nila mula sa kanilang mga ninuno. Maliwanag na hindi baboy ang isyu sa talatang ito, hindi ang mga karumal-dumal ang isyu sa talatang ito, kundi ang mga alagad ni Kristo ay kumakain na hindi naghugas ng kamay. Kaya ang sabi ng ating Panginoong Hesus Kristo sa Marcos 7:19, ang lahat ng pagkain ay maaaring kainin. Hindi isyu dito ang mga karning baboy. Hindi isyu dito ang mga karumal-dumal na pinagbawal ng Diyos noon. Kung basahin mo lang yung buong chapter ng talata. Problema kasi sa ibang pananampalataya, kumukuha lang ng ilang verse sa talata, tapos doon ang focus. Hindi nila pinag-aralan kung ano bang isyu sa talata. Akala nila nga ang Marcos 7:19 ay pumapanig sa kanila. Hindi naman isyu dito ang baboy. Hindi isyu dito ang mga karumal-dumal na pinagbawal ng Diyos noon. Ang isyu dito, ang mga alagad ni Kristo ay kumakain na hindi naghugas ng kamay. Kaya nakita ng mga Hudyo na Bakit itong mga alagad mo kumakain na hindi naghugas ng kamay? Eh, ayon sa kanilang kaugalian na sa mga Hudyo, kailangan bago kumain ay maghugas ng kamay ayon sa kanilang tradisyon. Kaya hindi issue dito ang baboy. Kaya itong mga ibang pananampalataya na ginamit ng talata ito na ang baboy pwede nang kainin. Wala kang mabasa dito na ang baboy kainin. Ang binanggit sa talata, pagkain. Kailanman yung mga karumal-dumal na pinagbawal ng Diyos ay hindi kabilang sa pagkain. Ang tawag noon, akatarton sa Greek. Pero yung nakasulat sa Marcos 7:19, broma. Ito ay malinis na pagkain. Dapat malaman yan sa ibang pananampalataya kung anong kakaiba sa malinis at marumi pagdating sa Greek word. Sa Greek, ang malinis na pinahintulutan ng Diyos na kainin ay broma. Yung pinagbawal ng Diyos, ang tawag noon ay akatarton.